Maligayang pagdating, Chong.
Papalag!
Bakit ho?
Wala ka ng maraming tanong.
Sariwa! Tagal na! Wow! Okay! Sabik na sabik na ako! Sasayawan mo ko mamaya, ha? Okay ba? Gigili, ha? Okay! Bango-bango pa yan! Wow! Wow! Amoy, baby!
Maligayang pagdating, Chong. Sa impyernong ito.
Papakabait ka rito. Uy, ikaw nang bahala sa kanya.
Ako si Bunso. Ikaw, ano pangalan mo? Pipi ka ba? <laughs> Baka mapanisan ka ng laway dyan. <laughs> Ayoko may makasamang mabahong hininga. <laughs> Oh, manigarilyo ka muna.
Salamat.
<laughs> Marunong ka naman pala magsalita eh.
Sino ka ba talaga?
Angelito.
Angelito ano?
Angelito Montero. San Miguel.
Hayop naman pala sa haba ang pangalan mo eh. Kaya pala hindi mo masabi. Nakita ko yung pagpasok mo kanina rito ah. At kung paano ka binaboy. <laughs> Pasalamat ka, Chong. Ganun lang ginawa sa'yo. Nung ako, halos gapangin ko papunta rito sa selda. Dito, dapat matuto kang lumaban. At maging matatag ka. Yang dibdib mo, gawin mong sintigas ng rehas. At yung katawan mo, gawin mong sintigas ng pader para makatagal ka rito.
At nang matapos ang problema mo.
Para sa akin, okay ka na. Pero kay Abnoy, nako, mag-iingat ka ron. Asal demonyo yun.
Hindi na baling mabaloy sa loob na buhay kaysa sa labas na siguradong kamatayan.
Dad, alam mo naman walang kasalanan si Angelito ah.
Nandun na ako. Pero nanganganib ang buhay niya. Napakaraming mahabol sa kanya.
Alam mo, Dad, kung may magagawa lang ako para makalaya si Angelito, gagawin ko eh. Pero wala. Ikaw lang ang pwedeng tumulong sa kanya.
Para ano pang pag-chief of police nyo? Para ano pa ang rango nyo kung hindi nyo siya tutulungan? Alam mo, Dad, mas lalo mong pinaliliit na tatakbuhan ni Angelito eh. Doon sa loob, madali siya matimingan. Madali siya mamaster. Di ba, Dad?
Iho, napakabata mo pa. Marami ka pang hindi alam na dapat mong malaman pero hindi pa ngayon ang panahon para maintindihan mo lahat yan. Mabuti pa matulog ka na. Sige na.
Anong ginagawa niyo rito? Anong kailangan niyo?
Inutusan kami ni Mr. Versosa. Yung mga epektos na order niya, kunin daw. Yung tungkol sa kaso.
Ayoko ng mga taong sobrang... At kung inaakala niya na ibibigay ko sa kanya mga papeles, nagkakamali siya. Kung wala siyang tiwala sa akin, lalong wala akong tiwala sa kanya.
Hindi ninyo ako maloloko. Akala niyo ba hindi ko alam na kayo nagpapatay dun sa tao sa club para makulong si Angelito?
Alam mo pala ah!